I just finished taking a shower and meron pa akong pa-candle dito pag nag-shower ako with music. So, mapakita ko. Wait lang ha. <laughs> Ah, di ba? Wait lang. Paano ba i-flip to? Ah, sige, ikot ko na lang. Ayan o, may candle ako. Oh, di ba? Eh, naka-phone kasi ako eh. Wait lang. Asan na yung music? Off natin music. Ay, na-cut siya dahil sa music. Oo, so, aside sa pa-candle, meron akong, mahilig ako sa essential oils, okay? Ah, so, yan o, naalala mo to? Ay, nung bata ako, may kapitbahay ako, may puno sila ng ilang-ilang. Alam mo yung yellow-green yung bulaklak. Tapos ang bango-bango. Natatawa pa nga ako sa mga classmate ko nun pag nadadaanan daw nila, amoy patay, <laughs> sabi nila. Pero it smells so good. So, actually, tapos, pag medyo dry na yung hair ko, maglalagay ako ng coconut oil. Yung coconut oil, nilagyan ko ng neem leaves. Alam mo yung puno na sinasabi nila, pag sinusunog nila, aalis yung mga lamok. Nilagyan ko siya, ayan o, tapos nilalagyan ko ng essential oil. Tapos nilalagay ko yan sa hair ko before sleeping. It's so good for the hair. Anyway, the point of this uh, quick shower after video is, kanina, pinifeel ko talaga yung pagsha-shower ko. Oo, kasi ini-imagine ko yung dati, tabo lang na ang lamig-lamig ng tubig nung bata ako. Oo, lamig-lamig. Wala naman kasing heater, wala naman kasing shower nun eh. Lumaki ako sa probinsya, di ba? So, nakakashock yun. Pero alam mo yung masasanay ka, literal yung five A M gising ka na kasi you're going to school. Ayun siya. Tapos ngayon, grabe yung appreciation ko. Kasi di ba pag lagi nang nandyan yung mga bagay-bagay or situation, um, nasasanay ka na, hindi mo na siya na-appreciate. So, I'm so very happy na sabi ko, wow, it feels so good na ang warm ng shower, para akong hinahug, para akong hinahug ni God, ng, ng universe, di ba? <laughs> Kasi, high school, nag, meron ng ano, meron ng button eh, napapa-hot shower na si mama eh. So, high school pa yon. Eh, I'm referring dun elementary days. Oo. <laughs> Naputol siya. Mas maganda yung video kanina. Ang dami ko na share sa'yo.